Ngayon, nagchat sa akin si Mrs. mga kaswelo dahil meron daw siya natagpuan sa ilalim ng kulungan ng kambing na baby. Ha, ayan ba ng anak?
May dugo.
Meron? May lumabas? Ah, ayan ang anak. Kasi ang akala ni Mrs., ang suspitsa ni Mrs. din po mga kaswelo, triplets daw. Ang chat niya sa akin, triplets pala daw yung anak. So ayan mga kaswelo, panibagong araw mga kaswelo, panibagong vlog tayo. Kumusta? At magandang araw po sa inyo. Nandito po kami uli sa bukid para palabas yung aming mga kambing. Ngayon po mga kaswelo, nauna sila ni Mrs. at ni CJ dito sa kambingan para pakawalan itong ating mga alaga. Ito na nga sila. Kasi naglipat-lipat pa ako sa ating mga alagang kalabaw. Tapos yung baka din aking pinakain din ng darak na may molasses at asin. Tapos nilipat yung iba. Ngayon nagchat sa akin si Mrs. mga kaswelo dahil meron daw siya natagpuan sa ilalim ng kulungan ng kambing na baby. So pumunta ako agad dito. So ang akala niya, ang ano niya, expected niya ay triplets yung anak. Pero nagtaka ako bakit buhay pa siya hanggang ngayon dahil pang 2 days na siya ngayon yung dalawa. Tapos nakita ko nga, tara pakita ko rin sa inyo mamaya. Nakita ko medyo malakas pa yung baby. Sa 2 days na hindi makadidi, malamang ay baka patay na sana siya kung triplets ang anak nun, yung isa na yun. Ngayon po mga kaswelo, hindi namin malaman dito <laughs> kung alin ang nanganak dito.
Baka yun.
So wala namang, tiningnan ko yung mga ari ng mga inahin natin. Walang inunan or walang dugo-dugo. Kaya nagtaka kami mga kaswelo kung kanino galing yung baby na yon na inahin. Kasi hindi posible din na triplets. Yun yung kapatid yun sa dalawa. Yun yung nanay. Posible kasi pangalawang araw na po ngayon, eh, buhay pa. So inakyat ni Mrs. nandyan sa ano, magkasilaki lang dun sa dalawa nating nauna. Pero ang pinagtakahan namin, kung triplets, bakit buhay pa hanggang ngayon? Pero palagay ko, sa akin namang ususpitsa, ibang nanay yon, ibang kambing ang nanay nun, hindi isa lang. Kasi Ano yan? Kada anak nun, dalawa lang talaga yung kanyang anak. At saka nakita ko yung kanyang tiyan, pandalawa lang talaga, hindi gaano malaki. Hindi katulad dun sa isa na triplets maker natin na talagang lubong-lubo siya kapag nagbubuntis. Halatang halata na tatlo ang laman. Pero ito talagang dalawa lang talaga yung suspitsa ko. Pero nung nanganak yan, eh, nandyan naman ako, nandyan kami. Tapos kinabukasan, nandyan din kami. Wala naman kaming napansin or umiyak sa ilalim. Ngayon lang. So ayan si CJ, tinitingnan niya yung kambing ni Sir Caro. Suspitsa ko rin yan. Yan yung nanganak. Yan yung kay Sir Caro. Kasi malaki na yung kanyang anak, babae rin. Ayan o. Yan ba yan? Oo, yan yan.
Tuy, tuy, tuy.
Ha, ayan ba nanganak?
May dugo eh.
Meron? May lumabas? Ah, ayan ang anak.
May dugo ay. Hindi nalangaw.
Ah. Ah. Mukhang ito nga siguro mga kaswelo ang nanganak. Dalawang beses na talaga itong nanganak na nung una, nanganak din ito sa gubat din. Hindi namin alam. Hinanap ko, natagpuan ko sa gubat ito nanganak. Nung wala pang tanim yan doon sa baba, dyan sa baba. Yung pakawala pa sila. So ngayon naman, nanganak na ano, na di namin alam. So ito din ang suspitsa ko na nanganak. Yung kang Sir Caro. Pero merong ngang may dugo-dugo konti yung sa kanyang ari, pero hindi talaga masyado halata. Hindi ko napansin mga kaswelo na ano talaga, ano, maliit lang kasi yung kanyang tiyan. Kaya hindi ko napansin nung nakaraang araw. Ngayon pala, manganganak na pala siya. Pero palagay ko ito nga yung tinuro ng CJ. Tara, tingnan natin habang kumakain yung ano. Kasi ang akala ni Mrs., ang suspitsa ni Mrs. din po mga kaswelo ay triplets daw. Ang chat niya sa akin, triplets pala daw yung anak. Nakita ko sa ilalim yung isa. Paano maging ano yun, triplets? Eh kung triplets, mahinang mahina na yun. Pero nakita ko yung pusod niya, bago pa eh, kaysa doon sa dalawa. Sabagay, natuyo na yon dahil nisprayan ko na. Parehas ang kulay mga kaswelo ng baby. Nalaglag, oh, doon daw sa ano, palagay ko dito nalaglag yun dahil may butas sa ilalim kasi sa sahig. Ay, sa sahig, ayan ah. Ayan oh, kita natin. Ah, nasa na yun? Nasa na yung bago? Mukhang yan. Yan, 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 yan. Ayan po. Tatlo.
Ayan o, bago pa yung kanyang pusod. Tingnan natin kung lalapit. Oh, bagong-bago pa. Kaya hindi ako maniwala na triplets. Yan. Ayan o, cute niya. Ito yun. Siguro gumapang yon dito. Ayan o. Yung may siwang sa ilalim. Baka dito nalaglag. Ayan. Oh, gutom na. Oh, gutom na si baby. Sus. Oh, basa oh, bago pa yung pusod niya. Kakapanganak lang niya. Siguro kaninang ano ito, yung kasagsagan ng ulan mga kaswelo. Malakas yung ulan kasi dito kanina, kaya hindi kami pumunta muna dito ni Mrs. So ayan siya. So bali tatlo na natin bisiro din eh. Hoy, bakit ka malungkot? Hoy, malungkot ang busy ko. Tulog siya, antukin talaga yun. Paras-paras yung kulay mga kaswelo. Ayos. Panibagong blessings po mga kaswelo. Ayan. So aabangan namin mamaya pag uwi sa nanay kung papadidihin siya. So ayan po mga kaswelo, na-confirm ko. Talaga binusisi ko dun sa loob ng kulungan. So yung kay Sir Kaaro, yung nanganak. Dahil bago yung ano nakita ko yung inunan, basa pa. So huli lang kami siguro ng ilang oras, isang oras siguro. Dahil natuyo-tuyo na konti yung anak niya. Kaso nandun nga napunta sa ilalim ang siste nito. Eh baka hindi na niya padidihin. Tingnan natin mamaya, obserbahan natin. Pero hindi muna natin galawin or anuhin. Dahil kung nangangain pa, kumakain pa sila. So ayun, paangat siya, paangat siya. Hindi ko alam kung puntahan niya yung anak niya. So no, late lang kaming pumunta dito dahil malakas nga yung ulan. Kaya pinatila muna namin. So nauna sila ni Mrs. nga, ayun, nakita niya may baby sa ilalim. Akala niya nga triplets. Merong isang naiwan. Pero posible kasi 2 days na. <clears throat> So bago pa yung pusod, kaya tiningnan ko merong inunan sa ilalim na laglag. So yun nga, ibang inahin ang nanay nung bisiro na yun. So ang ano talaga namin yun, yung kay Sir Kaaro. Oh, yun, umiyak siya oh. Tingnan natin kung papadidihin niya. Problema nito kapag hindi na padidihin, hindi na niya kilalanin na anak niya ba.
Obligado na naman ito magpadidi. So update doon sa ating pinadidi noon na si Petra ay ayun, nilagyan ko ng lalaki yung galing sa DA, pinahiram ko muna para makastahan, di pala siya nabuntis noon. Pinaalaga ko doon sa ating kapitbahay doon para mabuntis at magka-produkto si Petra. So yun. Hindi ko na pansin gaano na ano, mga anak na pala yung kay Sir Kaaro. Maliit lang kasi yung kanyang tiyan. Hindi natin na halata na buntis na pala. Sige, di bale buhay. At least buhay yung anak niya. Ayan o. So tingin ko talaga siya ang nanganak dahil mamula-mula yung kanyang ari. Sige. Nga pala siya ang nanganak ngayong araw. Tapos nung nakaraang araw, yun. Yun, dalawang kanyang anak, dalawang babae. Ngayon yung kanyang anak ngayon ay babae din, magkakulay doon sa kanyang inanak din. Iisa lang kasi ang tatay. Kaya punta natin yung kanyang baby. Ayan po mga kaswelo, habang nagbabantay sila ni Mrs. at ni CJ sa mga kambing, ako naman po may nakita rin akong nabuwal na saging. Sayang itong nabuwal kasi may bunga. Kaso maliliit pa. So kinuha ko na. Na nabuwal sa ulan siguro, lumambot yung lupa. Nabuwal, nabagsak. So kukunin ko pa yung katawan doon, yung puno, ay oo, yung katawan para gayatin. Para ibigay, ilagay doon sa planggana. Para malagyan ng asin at molasses. Ayan o. Yung bunga, maliliit pa. Kaso nabuwal, kinuha ko na para mapakinabangan sa ating alaga. Ang inaalala ko lang mga kaswelo, itong ating bagong membro ngayon. Kung baka hindi pa didihin ba sa nanay, yun ang aking inaalala. Kasi nga, hindi nga namin naabutan. So baka hindi nakikilalanin ng kanyang nanay ba. Dahil hindi niya nadilatan nga. Importante kasi madilatan niya yung laway para maano niya ba. Pero tingnan lang namin mamaya pag uwi nila. Kung hindi nila ano, kung hindi ba padidihin ba or hindi. Ang problema nito kapag hindi ano, yung gitna, yun yung bago.
Sayang, babae pa naman. Sana padidihin siya sa nanay niya pag uwi. Kukunin ko lang muna yung katawan doon ng saging para gayatin ko. Hindi pa siya nakadidi niyan mga kaswelo. Kasi paglabas ni pagpunta ni Mrs. dito, pinalabas na niya kaagad yung mga kambing. So lumabas na rin yung kanya nanay. So hindi pa siya nakadidi. Yung mahirap dito kapag ano, hindi pa didihin sa kanya nanay pa. Na-late lang kasi kami pumunta dito. Late lang ng ilang oras. Hindi namin naabutan. Sayang. Kung napaaga-aga lang, eh baka maagapan natin. Nahulog siya dun sa siwang. Sige, bale. Obserbahan lang namin mamaya kung padidihin ba siya. Kunin ko lang muna yung katawan dito sa ano, sa baba. Nag-aalala talaga ako doon sa anak ng kambing ng kang Sir Caro. Eh baka ayaw padidihin ba? Ano na naman, bibili na naman tayo ng gatas nito. Magpupuyat na naman si Mrs. <laughs> Pero sana padidihin para hindi na mapuyat si Mrs. Kami. Dahil na-experience na rin namin mga kaswelo dati na nagpadidi talaga. Talagang parang nag-aalaga ka ng ano, bata talaga. Puyat. Andito yung ano, yung nabuwal na saging ba. Pero kinuha ko na nga yung ulo. Katawan na lang ito. Putik lang yung daan mga kaswelo. Patigil yung ulan kasi. Ito na mga kaswelo. Dalawang araw ko na rin itong ipapakain sa ating mga alaga. Gustong gusto nila ito. Basta haluan lang talaga ng ano, molasses at asin. Talagang ubos lagi yung aking siniserve sa kanila.
Buti na lang meron na buwal na puno ba. Eh, meron tayong i-serve. At buti na rin po na hindi umulan ngayon. Kasi kung umulan, obligado na naman akong mangumpay. Pero tumila, hindi nakalabas yung ating mga alaga. Habang binabantayan ni Mrs., ako naman magpe-prepare dito para pag uwi nila, meron pa rin sila makain sa loob. Tiyagaan lang mga kaswelo. Talagang pagtiyagaan ko itong pag ano ng mga kambing. Kahit maulan. Dahil dito tayo nagkakapera. May kita din sa kambing mga kaswelo. Kahit paano. Tiyagaan lang. Update dun sa pinaalaga ko sa mga bata. Kaninang umaga, nagchat sa akin yung nanay ng bata. Namatay daw yung kanyang inalagaan. So, hindi ko alam kung paano niya inalagaan. Siguro, wala pa kasi experience. Hindi ko rin kasi napapasyalan doon sa taas. So, ano kasi, walang tigil yung ulan dito. Mapangit yung panahon ba? Basa lagi yung lupa, damo. Kaya namatay daw. So, wala tayong pamalit dito. Wala tayong ipamalit sa ating mga alaga. Dahil dalawa dyan yung kay Sir Kaaro na yan. Tapos yung iba niyan, mga inahin na, eh baka may makabuntis na yung mga yan. So, ganun talaga. Namatay yung pinalaga ko sa kanya. Sige, palitan ko na lang kapag merong ano, merong available. Sapsapin ko muna ito. Ay, ubos na naman yung ating molasses. Meron pa laman eh. Konti. Sayang. Yun o. <clears throat> Simutin ko lang ito mga siro kasi may naiwan pa. Ubos na isang container. Ang container pala nito 1,000 mahigit, 1,300 yata, hindi ako nagkakamali. Oo, 1,300.
Molasses. Meron akong kalahating galon doon. Meron pa akong kalahating galon pa dito. Wala na. Lagyan ko na lang. Meron pa pala. Lagyan ko na lang ng tubig tapos lagay ko dun sa ano, batya para maubos ba. Bango, oh. Oh, malapit na rin maubos to ah. Oo, kumakain pa yung nanay mo. Sana padidihin ka ng nanay mo. Kung hindi, maiuwi ka sa bahay. Kami magpapadidi sa'yo niyan. Yung puso pala. Kinakain din nila ito, puso. Okay. Tapos lagyan natin yung sa kawayan. Ano na, konti na lang. Maingay yung ano. Maingay yung bagong panganak mga kaswelo. Gutom na. Gutom na.
Time to pastol-pastol na. At kalat yung ating mga alaga, nandun yung iba sa taas. Yung dalawa, ayan, oh. Yung may anak na dalawa umuwi na, nauna na. Pinadidi na niya yung kanyang baby. Yung isa, nandun pa sa taas. Yan ang aming aabangan, mga kaswelo, kung papadidihin ba. Kapag hindi padidihin yan, iuwi natin yan.
Sayang ang gatas niya. Eh, ano natin?
Ang ating ano, inaalala, mga kaswelo. Okay. Pantayan muna namin. Umuwi na si Toro at saka yung kay Sir Caro. Makabuntis na naman to ito. Yan yung may hernia or may luslos. Si Puti. Andun pa yung iba, naiwan pa. Uli na, uli na. Ayan na sila. Paakyat na. Paakyat na sila, mga kaswelo. Tingnan natin kung padidihin ba talaga niya. Sana padidihin niya. Para, oh. Si Daniel, oh. Si Buang. Triplets maker. Anak sa nanganak ngayon, yun, kay Sir Caro. Ayan yung nanganak. Tingnan natin kung padidihin niya.
Dito na tayo
Wala na naiwan, Dareng? Meron pa? Sige, anak sa may hernia. Anak ni Daniel. Okay. Tara, tingnan natin. Ay, kinikilala niya, mga kaswelo. Huwag mong anuhin, ha. Huwag mong awayin, ha. Hoy, wag ka dun! Lalapit siya kay Toro. Doon siya dididi sa <laughs> bayag ni Toro. Kolokoy. Hindi yan, didi. Pag ikaw napansin ni Toro.
Hindi yan.
Kunin mo, Jay. Kunin mo. Baka ano yun.
Lagay na lang natin ito sa kwarto.
Sipa ako ni Toro. Hindi yan. Hindi yan gatas yan. Saging na nakakain.
Yon, successful, mga kaswelo. Thank you. Salamat, Mama. Pinadidi niya, mga kaswelo, oh.
Yay!
Yehey!
Hindi na natin
Solve yung aking ano, problema, mga kaswelo. Akala ko hindi niya padidihin eh. Pinadidi niya. Okay.
Oo, nakadidi din.
Sa wakas, ngayon pala siya nakadidi. Hiniwalay ko sila mga kaswelo. Okay. Ayan po, shout out po kay Sir Caro. Ayan, nanganak na po uli yung kambing mo po dito. So bali lima na yung kambing mo kung sakasakali po makasurvive itong baby. So puro ito mga babae.
Babae ba yan?
Oo. Si yung may hernia, yung may luslos, baka buntis na rin po yan.
Parang lumalaki ang dede niya, no?
Oo, lumalaki. Malaki na rin kasi yung kanyang anak.
Sino ma?
Ano yung dede?
Nung reindeer.
Sa susunod niyan. Oh, huwag kang alis.
Ah!
Hawakan mong lubid, nak.
Hindi.
<laughs> Naipit.
Ah, sige, didi ka ng didi. Huwag kang alis doon sa habang nagpadidi yung kanyang mama mo.
Baby goat. Good baby goat. Sana makasurvive.
Very good, oh. Basang-basa siya sa ano, sa molasses. Ay, mabait. Buti na lang.
Ay, hindi nakita. Hindi niya makita. Yan, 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 yan.
Okay.
Okay.
Ayan po, shout out kay Sir Caro, nanganak na dyan naman yung kambing mo po. Isa lang, tig isa. Nung una, isa.
Babae yan ba?
Pangalawa, isa.
Babae ang paanak niya.
Babae.
Ano kaya pangalan?
Babae ngayong buwan siguro. Panapanahon siguro ito. Minsan din, puro lalaki naman. Ngayon, puro babae yung labas ngayon. Amoy niya. Kinikilala niya. Oh, anak ko to ah. Ito yung nahulog sa butas kanina. Okay, okay na.